Hello? Pa.
Oh, mga bata, di kay gayaan ko.
Hello? <clears throat> Hello?
Ala!
Boom!
Baluktot!
No.
Baka matay na. Kuha ko hakem. Abot.
Oh, sige, sige.
<laughs> Kita yung dito niya eh.
Lagyan mo na lang kuya sa motor yan at basa. Ang sangkay
Ano, ano, ano?
Wait lang may ah.
Kasama ba? Oh, sige, sige. Pag nandito na. Pag nandito na siguro.
Saan?
Kuha. Ano yan? Gagamba. Ha? Gagamba.
Hindi na ako magpapantalon.
Nasaan pantalon ba? Ilagay mo din, pwede ilagay din ang pantalon.
Papang! Pang!
Usap yata yung ano, Pagdala dito.
Benan? Ang benan niya? Kausap niya?
Putang ina, ako nandini.
Ay! Sorry naman po.
Ano yan?
Talon!
Liligo ka pa ga? Linda sa may, gano'n sa sabon, oh.
Makati.
Makati!
Hindi ah.
Ay, bahala ka, magpalit ka lang.
Sa, sa dagat ang Makati.
Tapos, ah, ano ka sa akin, di mababasa ako.
Eh di, amo.
Ganda naman ang ano nito lagi eh.
Katwira.
Katwiran eh.
Pag may katwiran, paglaban mo.
Ito, iwanan ka.
Ah, bigil nag-chat, hindi ko na mabuksan.
Sino?
Tusa ako.
Ah, sige, tama. Tapos sasampu yung pinadala ko.
Kuya, ang susi, baka ma...
Sabihin mo, quinse na sa tatay. Ayaw mo na nga.
Ang puli ba?
Suso! Sa pulibo.
Lipad na, lipad!
Tapos magpicture ka na, oh, madilim, magandang ano.
Hindi na nga makita oh.
Biglang nawala. Ayun, nandun sa baba sa kabila.
Ay, ayun na, oh, ang layo na nila yung iba, oh.
Boom!
Papansin naman eh.
Napalakpak pa nga kanina eh.
O, pansin.
Yun, oh, alis na oh.
Okay lang.
Oh, meron na naman si Manny. Oh, tara! Mi, dito kayo tingin. Ah. Uy.
Yan yung mata, mata ko sumunggab eh.
Papa.
Kukuha pa para malayo ang
Ano? Ay!
Nasaan ba yung ano ko?
Kuya, may nagagis ganito mo. Nawala! Ano ko ba?
Patay na yan?
Ayan o.
Stong, dalang lalagyan. Yung baon na ng kanin.
Nasaan na ba? Hala.
Kuya, huwag mo lalagyan ng palaka.
Plastic? Nasaan yung mga plastic? Ay, doon pala sa kabila. Nandun yung plastic doon.
Ayun pala eh. Yung sa ano?
Paano mo malalagyan?
Be! Ayun na, be! Ayun na! Kinakain na!
Yan lang yung isda dito. Ang dami na huhuli ni Mami.
Kain na, be! Pinakain na!
Pag tinungga ba na, anuhin mo na.
Pag dinalaw niya na, be, kukunin, tataas na bigla.
Kinukutib na ga. Ubos agad yan.
Ba't kasi di mo kinakapitan?
Nagalaw eh.
Kinakapitan talaga yan.
Pini...
Hindi naman niya nangangagat.
Pinipicturean pa si Manny oh. Pre, ay, ati.
Kadiri lang.
Huli sa akin yan, Kuya Ray.
Yung malaki?
Kapitan mo kasi. Ang unggoy, langoy na nalangoy.
Umutot yan.
Sino?
Ikaw.
Umiihi.
<laughs>
Binasa ko lang yung cellphone ko eh. Nag Kinaya ko si Kuya eh.
Ilubog mo pa.
Oo. <laughs>
<laughs>
Try mo, hindi yan?
Mabilis lang.
Ayun o. O, galing ah.
Yan.
Kasi pag na-detect niya dito, nagmo-moist.
Ito nga sa akin na ano ko sa carwash eh.
Halimbawa, andun ka sa tuktok na yun, tapos nagumulong ka <laughs> hanggang dito sa baba.
Saan?
Ito sa tuktok na yun, oh.
Vivo din yan sa'yo, di ba?
Oo.
Ah, Samsung to nga.
Akin, bobo.
Ang akin, ang palaya.
Matibay kasi ang Vivo.
Matibay ang ampalaya.
Hindi ah. Mas matibay ang Realme ha.
Hindi ah. Yung isa kong cellphone, umabot ng limang taon eh.
Oh. Samsung.
Bagsak-bagsak pa yun.
Samsung talaga matibay.
Mhm, ayoko nun.
Nokia.
Nokia.
Pangkalsa. Pangkalso.
thirty-three fifteen.
Hindi antina.
Ang linaw. Kitang-kita yung ilalim eh.
Nabasa talaga.
<laughs> Biling bago.
Hindi, ano, ano naman, to water, ano talaga siya.
Waterproof.
Ano pala eh, ba't yung ilo ito sa ilalim?
Basa, hindi. Hmm. Ang ano ko lang dito, ini, ano ko lang, baka, oh.
Naangat?
May pabutas na. Nakaangat kasi yung ano eh. Kaya ayoko nang,
Naangat yung dito mo oh.
Yan.
kaya ayoko nang ano yan eh.
Hindi, may natawag kay Ate Buk.
Malayo na si Eric oh.
Sa'yo natawag.
Ha?
Sa'yo?
Ate Buk.
Pagka gantong si one hundred na lang at kwarta ko eh.
Ay, ako di. Pero isang daan din. Dala singkwenta.
Ako, fifty lang dala ko eh. Nakapunta ako dito.
Ah, ay.
Isang araw, may fifty na ako. fifty thousand.
Sana all.
Sana all libre mo naman kami.
Sana.
Bambay, iba. Ganda ng ano.
Asan sila?
Nagpapalit na.
Hmm?
Nagpapalit.
Nandiyan na ba yung, yung ano ko, driver eh? Hop.
Baka malamig sa biyahe.
Sunset.
Nasaan sila, Eric?
Nagpalit na yata. Ah. Turista pala tong mga to dito.
Nasaan?
Yung mga yan, oh. Kanina.
Ay, teka.
<laughs>
Biya nga ito.
Hindi. Hindi, magpantalon ka na dito. Tapos pagdating doon sa kaka mag-break. <laughs> Hindi kasi parang si Batman. Dala-dala ng hangin yung ano.
Si Istong. Parang si Carobin eh.
Wala. Si Jerry tayo. Jerry, Jerry. Nasaan na si Errol?
Nalunod na.
Saan na nang namingwit yun?
Ano, naghuhukay yung tatay yata ito.
Ala, oh, naghuhukay ng... Wala na, nanghiram pa talaga ng pala. Ang kapal ng mukha, wala. Anong itatanim mo dyan?
<laughs> Puta ka kasi yun.
Nanghiram talaga ng pala. Naghukay talaga. Ala, oh.
Ala, ay ako na ba?
Anong hinuhukay ka? Anong, anong parang huhukay ng balinghoy ang puta?
<laughs> Bawal daw dyan, Errol.
Nanghiram, nang, talaga nanghiram ng pala. Ala, oh.
Kung kasama natin si Bunso. Naku, malayo na narating nun.
Sino bunso? Makmak?
Okay, nakarating na na Quezon City.
Pag uwi nun.
Layo naman kasi nito.
Eh sa Mindoro daw tayo eh.
Kahit sa Mindoro tayo umuwi, dapat susulitin.
Oo.
Marami dapat tayong pupuntahan liliguan.
Mga one week tayo doon, no?
Ha?
One week.
Hindi. Yung maraming liliguan lang.
Marami liliguan doon.
Kaya nga.
To.
Puerto.
Same break din, ano. Kaya lang, twenty-seven, twenty-eight, Sabado, Linggo. twenty-nine, thirty, Lunes, Martes.
O di,
Pwede, di tapos ng, ano ng tiya, susunod na.
kailan ba birthday niya, tiya?
twenty-eight, Linggo. Hindi ka pwede nun.
Hindi na lang ako mapunta.
Oh, wag na nga tayo pumunta.
Bibigyan ko na lang pambili ng cake.
Patak-patak.
Papabili nga na nga lang ako kay Maring Jeline eh.
Patak-patak na lang tayo.
Ha?
Oo.
Patak-patak.
Hindi, tigisa tayo. Para maraming cake.
Oh, pag may tig nyo tig four hundred eh. four fifty.
Oo. Di magpapadala ko five hundred. Ako din, five hundred.
Ayun na. Kuya.
Layo naman narating, no?
Ang si Errol.
Ala, madilim na tayo dito.
Oo.
Tama! Pa!
Para dahan-dahan na lang yung takbo natin mamaya.
Maligo na kita na!
Sunset, check.
Munset.
Na pala dito eh.
Ay, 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 na ang pain mo. Hindi ako kutibit na andyan na sa ibabaw. Oh.
Wala na rin isda eh.
May,
Hindi yan mawawalan dyan.
Ang ingay niyo eh.
Ayun oh.
nasa ilalim eh.
Pre, taas mo.
Aba, yung meron na naman oh.
Ang laki oh.
Papa, pipicture kita. Pa! One, two, three. Ate Lea, kita ka. One, two, three.
Ayan yung isdang ano.
One, two, three.
Pinanoy nyo nga yung bulate, nakakadiri.
Naku, ayoko!
Ayaw mo.
Dito gabi na mo lang kuya.
<laughs> Nadidiri sa bulate.
Ayun o, tinan mo.
Ate, pakaboy.
Yun, oh, yun, yun. Huli, huli.
Ganun din.
Ipaparehas lang naman.
Parang toko. Asa na? Saan nilalagay?
Kaya, mukbang. Anong luto dyan?
Ang haba oh.
Mukbangers.
Okay, guys. One, two, three.
Meron palagay nga.
Takot siya dyan dyan.
Kadiri. Bili ang dulas.
<laughs> Hindi ka makakahuli. <laughs>
Hindi ka makakahuli yan.
Si Mimi pa pinaglalagay. <laughs> Ilagay daw.
Pero lagay mo, bili ang dulas oh.
Hala, pag yung naka, ilagay sa, kumuha ng plastic doon.
Susuot mo lang yan dyan, ganito.
At pag yung nakalukso,
Ano ba?
Ano yung
wala din.
Puputulin mo muna yan.
kakainin niya?
Alin?
Kakainin niyan?
Ito, putol.
Oo. Nakain nga ng tayo eh.
Putol. Tapos, susuot mo itong pinagputulan din eh.
Kadiri.
Ganyan. Para lang din nag-ano ah.
Hindi nga, hindi nga maalam nandyan eh.
Pinamalayan niya yan?
Yan. Okay na yan. Ang lupit!
Uminit na.
Ay, yung isda, ilagay dapat sa plastic.
Ayun oh, tatlo na yan. Ito na mo, tatlo na.
Kaya nga po.
Apat na.
Kakainin niya yan?
Oo.
Oo.
Papakain sa aso. Pinakamalaki na huli ko, yun oh. <laughs> Wawa eh. Ano ba to? Palawa, Palawan?
Hmm. Malaki din naman yan.
Nalaki yan. Bigat inigan yung binibili natin dati. Ano po?
Hmm, Palawan.
Sarap yung paksiw. Alam ko orange, orange kulay nun eh.
Ay, paano yung ano yan? Ay naman inaanuhan ng...
Ang galing ni Stone. Nakakuha agad. Nasaan na siya?
Nakuha, nakuha ng bulats.
Malalaki kasi yung ano sa atin, sa Mindoro.
Bawa, bawa.